Mag-report daw ako na nagja-jump rope.
Now?
Hindi, bukas.
You're on a call, right? twenty-four seven?
Ah, sino nung nag-jump rope?
Hindi, nagja-joke lang hindi. Kuya, joker sometimes.
Sa likod mo, ikaw ako Pasko. Hindi na lagi saan man sulok ng ikaw ako Pasko.
Papa ko talaga. Galing. Sabi na eh.
Hindi na lagi
Papa, papa ko, hirap kalaban.
Okay.
Ang galing ang papa ko.
Mm-mm.
Hindi niya lang alam na mahal na mahal ko sya, pero
Tungkang
may nararamdaman ko ay, may nararamdaman ako ay.
Sugar high.
Tungkol sa outside world.
Oo.
Tungkol sa papa ko.
Gising ko. Oo. Okay lang. Don't worry, you know? Oo.
Thank you, Vine. Thank you sa lahat sa inyo.
Ay, magandang ganda yan. Hindi masakit sa tinga yan.
Paborito ko yan. Di ba yan ba ang sinabi ko? Sa'yo? Kanina? Hindi?
Ah.
Yan ba?
Hindi, iba yun. Kaya natanda ko.
Anong title dyan? Puli?
And now I'm falling, falling fast again.
Puli? Ah, yan ba ang title? Puli?
Apo, apo.
Ang puling sa amin yung lalo sa mata. May...
Tingin ko, Ate Wendy. Ang sabi sa'yo ni Kuya tungkol doon sa balitang na balita mo kanina nag-react ako.
Ah, siyempre.
Totoo daw baga? Hindi ko na itanong.
Hindi ko alam eh. Hindi ko rin alam, be. Hindi natin alam kung anong totoo at hindi hanggat marating natin sa takdang panahon. Alam mo yan. Kaya kung ano man ang mga question natin sa utak natin ay mananatiling question. Tama o tama? Ano ba sabi ko? Ano ba sabi ko? Ano sabi ko?
Daming dumaan sa... Tama, nagiging tama na yung hula sa akin, kaya ako'y naniwala eh. Sana maging matigas ako sa magiging ano ko. Ito ang pinakamalaking pagsubok talaga.
Mm.
Okay, ah, anong nangyari? Sige.
Sa kwarto ko yan, tingnan pagkwentuhan natin.
Roy, tapos na, Roy.
Ang importante, mayroon tayong crush sa kabila. Oh!
Kuya Ite!
Ito yan! Tapos, sabihin mo lang ang totoo. Pag, pag nakalugar na, ha?
Mm. Mm-mm.
Basta ako lang magbabalas. Okay?
Tapos ka na.
Kalagutang pati ng muluta.
Yan na.
Mm-mm.
Bahala na eh.
Bahala na ni Ay.
Subukan mo na tayo. Baka dahil may, may, ano tayo?
Ilang taon ka nung ano? Nung naging anak?
Hmm?
Six years old ka nun, hindi ka nakita. No.
Kapultok ba?
Hindi na kayo nagkita ng tatay mo. Six years old.
Nataguan ako, Kuya Roy.
Baka interview ka.
Six years.
Mga
Sabi ko, malaking pader nga niya abanggayin ko. Napakalaki.
feeling ko.
Anong malaki?
Doon ako takot na takot sa tao na yun, maka, kung makaharap ko siya.
Baka interview.
Yun ay walang iba kundi ang papa ko.
Yung?
Papa ko.
Huwag kang matakot.
Ano ba? Ano kaya katakot mo?
Na-trauma ako sa nagawa niya sa akin. Ginawa niya sa akin.
Ginawa. Di, di ano ka, di, di,
Ano man mangyari, tatay mo yun.
Wag mo lang, wag mo lang yung dala na. Sino man? Wala naman sinasabi dito yun. Bawal.
Sabi niya kaya sa akin, gusto niya para ako makilala ng totoo yung
Adi kong bata, kung di na ko ma-surprise, pupuntahan ko yan.
papa ko talaga. Galing. Hindi niya lang, hindi niya lang alam, mahal na mahal ko siya.
Tinuod yun na! Nindot tayo dire.
Kaya nga niya ako nandito para sa kanya, pero
Pero hindi pa sinabi ni Kuya kung nasa
Tinuod is totoo.
no, pero parang pakiramdam ko ay, Kuya Roy, ay, parang atiba yung papa ko, mano yung si papa.
na no, no,
Kahit isang beses ko pala siya na na nagkaisip na ako.
Nindot tayo.
Bumakas na sa isip ko yung, yung itsura ng mukha niya na
ano pakiramdam mo ngayon? Ano pakiramdam mo parang anyway, any day or any month, any buwan ngayon, pwede kayo mag, pwede kayo mag-usap, gano'n.
Nindot tayo ito dire. Okay na, pwede na, pwede na mag-newscast na. Tawag na.
Kung magiging newscaster
parang ganon.
Gano'n.
ka, ano man ako, field, gusto ko yung mga iba't ibang lugar.
Kasi naano ni Kuya yung ano tungkol sa papa ko ay.
Mapuntahan.
Like, ah, uh,
Tsaka dun tungkol sa picture.
like, ah, uh, social, video, regular, ganyan.
Wala. Kung magka-picture kami ng papa ko, bata ako. Pero wala kaming picture. Ako natandaan na kami talaga. Kasama ng, ganito na ako, eleven years old ako. Kung meron man, gawa-gawa niya na lang yun.
Ah, okay, okay.
Si Lula nakaalam ng lahat. Sabi ko kay Kuya, kung kahit di na siya maniwala sa akin, Kuya, kahit di ka na po maniwala sa akin, si Lula na lang pong tanongin ninyo.
Ano lang, kumbaga, isipin mo ngayon, eh, huwag ka muna mag-isip ng kung ano. Kumbaga, tingnan mo, abangan mo na yung masusunod mo, masusunod mo yung, kumbaga, yan talaga.
Salamat.
Kumbaga, may purpose lang yun.
Kahit tayo kung umiyak kanina, Kuya Roy, sa confession room, naiyak ako kasi naalala ko yung nangyari.
Yan mo na. Yan mo yun. Maganda. Maganda rin na, maganda rin na mag, just in case magkita kayo ng Ganda rin yun. At least, di ba, masabi mo yung masabi mo. Ano man ang mangyari, ano man yung maging desisyon yung bilang mag-ama. O di, at least nabanggit mo, walang problema doon. Malaki ka na, eh. I mean, kung ano man yung mangyari, kaya mo nang patakbuhin din ang buhay mo, in a way.
Ang sa akin, Kuya Roy, ay ayoko lang magmukhang bulaan ako sa lahat ng ganun. Ayoko lang, gusto ko lang na pakita sa kanya na kung, kung gaano ko siya kamahal na
O, di, pakita mo pag nagkita kayo. Tapos after nun, ano man yung maging action niya, maging hakbang niya, o di, tanggapin mo. Unang-una, malaki ka na. Lagi mong isipin na wala ka dito. Kasi na lagi mo, di ba lagi yung sinasabi, wala ka dito ngayon sa mundo. Ano man yung maging action niya, pag nagkita kayo, nagkausap kayo, so be it, ganun talagang buhay. Di ba? Pero ngayon, wag ka muna mag-isip. Think positively muna.
kahit kailan sa buhay ko, hindi ko man lang ako nayakap nun eh.
Eh, Diyos ko.
Kasi mga patanong kay kanina ni Kuya, talag, na ano niya talaga, kung totoo lahat na nasabi ko, talagang inaano ni Kuya.
Oo.
Nakabigay ko talaga lahat ng totoo.
Mm-hmm. Eh, syempre, kumbaga mahirap din na magkamali din sila, kuya, sa desisyon na gagawin nila.
Kahit, oo.
Just in case man magkita kayo ng tatay mo, di ba? Mahirap din. Ikaw,
Kasi una sa lahat, sabi ko nga, um, magtiwala ka lang kay Kuya kasi una sa lahat, si Kuya ang may alam ng lahat.
sabi ko man, sabi ko man sa kanya, magkita man kayo ng tatay mo, tatay mo pa rin yun. Tama, mali. Tatay mo pa rin yun. Ano man yung maging desisyon niya, tanggapin ka man o hindi, ganun talaga.
Ha?
Joya lang.
Pag yan!
Diba? Yun lang yun. Malaki ka na. Di ba? Kumbaga, darating yung time, ikaw na rin mag, darating yung time, ikaw na rin magpapatakbo ng buhay mo.
Kapag erase na ako.
Di ba? Oo.
Kuya?
Kaya ubusin mo na yung pagkain mo.
Yung sa mama ko, okay lang kung siya makita ko eh. Ang kahinaan ko talaga.
Hindi, tapos huwag mo isipin mo.
Pasok lang ako.
Ang hirap kalaban nun.
Ba, ano ka na, mag, ano ka na doon, ha? Mag-toothbrush ka na.
Oo.
Tapos matu- nag, mag, maghugas ka na doon ng ano mo, ha?
Sige, Kuya Roy, salamat. Oo, gas. Hmm. Oo, salamat, Kuya Roy.
Hindi.
Yay! Ayay! Hala ka diha! Ayay! Hala ka diha! Ayay! Wa ka igo! Sige, sorry.
Grabe, ang ganda, ang saya ko kanina, nag-swing yung utak ko.
Sorry pare ha. Bakit? Nag-split? two minutes and sixty and sixty two minutes and half hours?
Salamat, pares later. Kung yun lang mo ng ano, nandito kami lahat.
Hindi.
Hindi, pakiramdam
Oh.
sixty
Sabi ko man,
ko.
seconds
magkita man sila ng tatay
Oh.
is one minute.
mo. Tatay mo pa rin yun eh.
Ah, two minutes and sixty
Ano man yung maging reaction niya pag nagkita, hindi ganun talaga,
Pakiramdam ko pares later.
sixty hours?
Kasi,
malaki ka na eh.
sixty, sixty hours?
kasi natanong ni Kuya, kasi natanong ni Kuya tungkol sa
Darating yung time, magpapatakbo ka na rin ng buhay mo eh.
Bitaw.
mga background ko eh.
Okay, batsi na.
Siguro nalaman ni Papa na dito naganap lahat ng first time ko, syempre magpapapasok tayo kasi
Okay. Ah, pasensya na jud, pinggan.
Kumbaga parang, siyempre sa tatay niya,
ama. Mm.
Mga platito.
parang, ah, dito tayo, hindi ko nabihisan yung anak ko, hindi ko
Hindi, oo.
Wa na jud tayo swerte yan
napakain.
Totoo yan.
eh.
Oo.
Hindi, kahit
Bahala na niya eh.
Siyempre, normal na reaksyon yun ng tao na kumbaga, tatay mo yun eh.
Ah, bahala na niya eh.
Sinabi ko nga sa kanila dati.
Kalat yan.
Pag ako nito.
Ah,
Usap tayo doon, tulog.
Mag-ano ka na, mag, ano ka na, mag,
bahala na niya eh.
Mamaya kwento na tayo sa kwarto.
maghugas ka na ng ano, ano mo doon.
Ang laka, two minutes.
Bilisan mo, two minutes na lang.
Oo.
Kalat eh.
Huwag mo na masyadong ano yun.
Tuloy na sa flight na to.
Sa lahat ng bagay, may dahilan, saka may purpose, no?
Grabe yun si Papa pag nagkainkwento. Eh, sabi sa akin ng manguhula pa rin nila, huwag na lang ako sumota.
Ako.
Ang importante, bigay. Get close ka na. Gaya-gaya daw tayo, eh. Ano ba itong city ito? Trinidad? Aslom-aslom man. Aslom-aslom nga, ano, halang. Hmm. Eh, mayroon ka pa pala. Ang daming bala, eh.
Dito.
Ihi na. Ihi na lang kulang nito para... Guy! Batsi na, guy, batsi. Mm. Nangyari?
Punta kayo. Sa opinion ko lang ah.
Salamat.
Ano yung cover ko?
Sumagot ka parang ano ah.